Hey yo, what's up mga talipandas? At may nag-request sa akin na gumawa raw ako ng video na parang kambal. So ito, ayan, papakita ko sa inyo kung paano kong ginawa yung video na yan. So tara na! So ayan, una, pindutin ang CapCut sa inyong cellphone. Ayan, tapos new project. Tapos piliin ang video, yung ginawa natin video kanina. Ayan, so kailangan may video ka, nakapag-record ka ng ganitong video. Una yung nagtatagay ng tubig. Ayan, tapos tumambay ng konti. Ayan. Tapos, siyempre, bababa niya yung pitchel. Ayan, gagawa na siya ng panibago. Kunwari naman yung isa yung umiinom. So, kunwari, ayan, bago siya uminom, kunwari nag, uh, nagta-tablet siya. Ayan. So, ayan yung mga kailangan yung clip. Kaya, kunwari, tumingin pa siya, tapos iinom ng tubig. Ayan. Tapos, binaba. Ngayon, pindutin nyo ngayon yung add. Ayan. So, nandyan na siya ngayon. So, pindutin nyo yan. Pag nandyan na siya, yung clip na yan, ayan, iusad nyo ng konti yung video, yung clip, yung, ayan, nakita nyo lumitaw yung pitchel. Pindutin nyo yung video para mag-highlight. Ayan, tapos press split. Ayan, delete nyo ngayon yung unang-unang part kasi di na natin kailangan yan. So, dito mag-i-start yung video natin. Ayan, yung papasok yung ako na nagtatagay. Ayan. So, tignan nyo yun, no? Pag, paglapag ng baso. Ayan. Tapos, tatambay siya konti. Ayan. Tapos, play lang yung video. Ayan. Ayan. Tapos, press nyo para mag-highlight. Tapos, split. Ngayon, pag naka-split nga, oh, huwag nyo muna siyang buburahin, ha. So, hintayin nyo muna itong video na ito na makakuha ng tablet tapos maupo yung iinom ng tubig. So, ayan. Sa part na yan, post. Uh, hininto ko muna yung clip. Tapos, pipindutin natin dyan yung split. Ayan. So, yung part na yan, ayan yung mga kailangan natin. So, yung unang clip, yung naka-highlights kanina, eh, burahin nyo yun. So, dalawang clip lang kailangan natin. Yung nagtatagay, tsaka yung isang iinom. So, pindutin nyo yung pinakahuling video, yung may hawak na tablet, tapos hanapin yung overlay. Ayan. So, para bumaba yung video. Ngayon, gawin nyo, ilong press nyo yung video na yan, tapos move nyo sa left para pumantay siya doon sa unang video. Ayan. So, after that, ang gagawin nyo, ipindutin yung video, yung clip na yan para mag-highlights. Tapos, hahanap na kayo ngayon. Hanapin nyo dito sa mga toolbars nyo sa baba, yung mask. Ayan. So, ayan yung mask, yung may bilog. Yung kwadrado na may bilog, ayan. Yun yung mask. So, pag nag-mask ka, lalabas dito kung paano mo siya imamask. So, piliin mo yung horizontal. Ayan. So, horizontal. Ngayon, Iikutin mo ngayon yung kulay dilaw na guhit na yan sa taas ng video. Iikutin mo gamit ang dalawang daliri mo. Ang gamit ko rito ay hinlalaki tsaka hintuturo. So kung makikita nyo, yung isang clip na palabas na niya, yung magtatagay. So para sa mga baguhan, tiyaga-tiyaga lang kasi medyo makulit din i-adjust yung dilaw na yan. Kaya kailangan ng konting tiyaga. Gaya ko, hindi pa rin naman ako ganun kagaling dito sa paggamit ng CapCut. <laughs> Kung makikita nyo, yung part na yon medyo naplesingan ko yung parte ng siko ko. Ayan. So kung makikita nyo, <laughs> hindi sila sabay. Naunang uminom kaysa bago mailapag yung tubig. So anong gagawin dyan? Oh, pindutin yung clip doon sa baba. Ayan. Dahil masyado siyang mabilis, pindutin yung speed. Pindutin ang normal. Tapos binaba ko lang yung speed niya sa zero point seven. Ayan. Para medyo bumagal yung movement nung video na yon. So tignan natin ngayon kung nagpantay na ba sila. Ayan. Oh, parang sakto na pero putol yung kamay nung kumuha ng tubig. So ang gagawin nyo dyan, dito na kayo gagamit ng secret weapon. Kung makikita nyo may diamond doon sa taas tabi ng play. Pipindutin nyo muna yung clip na yan na nasa baba. Ayan. Isakto nyo doon. Pag nakasakto na yung kukuha ng tubig, pindutin nyo yan para mag-highlight yung video. Tapos, kukuha tayo ngayon ng keyframe. Ayun. May lalabas na kulay diamond na red. Uusad nyo ng konti lang. Konting-konti lang yung video na yan, yung clip na yan. Tapos, pipindutin nyo ulit yung keyframe. <coughs> Sorry. Magdadagdag lang tayo ng keyframe dyan. Pagkapindot ng keyframe, hindi ko tinamaan. Ayan, nadagdagan na. So, dalhin nyo doon sa unang keyframe yung video. Tapos, hanapin nyo ulit si mask. Ayan. So, yung kulay dilaw na linya na yan, tinapat natin doon sa unang keyframe, iuusad natin yan ngayon. Pagka, i-hold nyo lang yung kulay dilaw, ayan. So, pagka-hold nyo ganyan, i-move nyo lang ng konti yung video. So, hawakan nyo doon sa taas yung kulay itim na part, ayan, para umusad ng konti. Tapos, sakto yan doon sa pangalawang keyframe, usad nyo ulit yung dilaw. Ayan. So, tignan natin ngayon, parang hindi na nagtatama yung daliri, yung mga kamay ng dalawa. So, kung makikita nyo ngayon, ipe-play natin yung video. Uh, parang dalawa ng tao talaga yun nandito sa video. Ayan, oh. Ayun, oh, sakto, oh. Diba? Pagkalapag, dampot agad eh. Uhaw na uhaw yarn.
Kung makikita nyo, sobra yung clip. So, so ang gagawin nyo ngayon, pindutin yung baba na clip sa baba. Ayan. Pag nag-highlight, hanapin si split. Pagka-split, delete na yung huling parte na yan kasi hindi na natin kailangan yan. Tapos pindutin yung itim na part na yan kasi iyan yung part na may nakasulat na CapCut. Delete nyo yan, hindi natin kailangan yan. Mayayari pa kayo dyan. So, testing natin yung video. Ayan. Hindi na nakikita yung guhit ng mask. Pantay na silang dalawa. Oop, parang saktong-sakto lang ah. Ngayon, pagka okay na na ganyan. Okay. Oop, hindi sakto. So, adjust natin. Tapos, delete. I-delete mo lang or pwede mo siyang i-long press tapos uh, hatakin mo lang siya pakaliwa. Ayan, kagaya ng ginagawa ko dyan. Ayan, ganyan. So ngayon pantay na yung video, pindutin na ngayon yung export o yung arrow doon sa taas. Teka, delete nyo muna yung CapCut ha. <laughs> Hindi pwede kasama yan doon. Ayan, so bali hintayin nyo lang matapos yung exporting tapos makikita nyo na yan dun sa gallery nyo pagbukas nyo ulit ng CapCut. Ayan, so pagkatapos nito, maging one hundred percent. Ayan, pindutin lang yung done. Tapos ayan, nandiyan na siya sa unahan. Pindutin nyo yung unang clip na yan at yan na yun. So ayan na, nakagawa na tayo ng video na dalawa. Isang nagtatagay at isang umiinom. Sana ay may natutunan kayo mga talipandas. Thanks for watching!